Ayan, narito na tayo kay Ate Merly at Kuya Buboy. Magandang umaga. Ay, Ate Merly.
Ay,
Ay, kumusta? Kumusta kayo, Kuya Buboy?
ito.
Hmm.
Nag-ano pa rin, nagbabase na magkaroon ng paglalakad ng maayos yung ano ko, kasama.
Mm. Eh, ano itong iniinom mo, Ate Merly?
Tayo, tayo.
Ha?
Ano daw?
Ano 'yun na iniinom mo?
Ano daw? Ano?
Wala pa rin, ano, di pa rin siya makasalita ng kape.
Ayos mo yung pagsuot mo.
Mga ilang, mga ano na siguro, ano, Kuya Boy? Kasi matagal ako hindi nakapunta dito dahil sa kabisihan, Kuya Buboy, alam mo naman.
Buwan na rin. Hmm.
Eh, siyempre, kailangan din natin na kumayod para sa pamilya ba?
Ay,
Kaya ngayon lang ako nakarating uli.
oo. Okay lang. Ay, alam naman ng may kapal na ganyan ang buhay natin eh. Anong gagawin natin?
Mm.
Pilitin ba natin na gumapang yung isang pamilya din? Eh, wala, paparu-parehas na tayong walang ano niyan.
<laughs> Kaya nga, Kuya Boy. Eh, yan nga na ano ko kasi ano ko ngayon, day off, Kuya Boy. Eh, sabi ko mapasyalan ko nga yung mag-asawa.
Hmm,
Eh, ama, kumusta man lang ano kasi siyempre kang nakaka-extra-extra ka naman ng mga
oo. Minsan na sa isang araw, dalawang araw, ayan, pang ano-ano din ang pang-ulam-ulam.
oh, pangangailangan din sa bahay ano kasi siyempre ganun lang talaga.
Eh, anong ano eh, tulad ng tubig, hindi man kami magkatubig pag wala kang 50.
Oo, kasi nagpapasahod kayo ay 50 yung isang drum.
Eh, o yan,
Ah.
isang drum, 50. Tapos ito pag ano, kukuha kami, papahus ko, ayan, ayan.
Mm, oo.
Eh, naano ko nga, sana makatuloy-tuloy mga isang linggo, dagdag ako ng kahoy, diretso ko na ito doon.
Ay, yung ano kasi siyempre mag-aano na ano, magtatag-ulan na.
Oo, umpisa na nga eh.
Oo, kasi oh dito puro talaga basa, ano?
Hmm.
Hindi mo na ano yung paligid mo, ah.
Kapaligiran.
Aray. Kaya kailangan talaga. Tulad nga, nagbabar down yung ano ko. Pag hindi na harangan ng yero na yan, dito lahat ng lupa, pati tubig.
Hmm. Kaya nga.
Kailangan, kayod lang habang
Hmm.
binibigyan tayo ng kunting lakas.
Kaya nga, so, manalig lang tayo sa Panginoon kasi siya naman ang ano, siya naman ang
Siya, siya naman nakakaalam sa ano natin kung hanggang saan.
oo. Kaya wag natin iiwanan yung pag ano sa kanya, pananalangin o pagdarasal kanya.
Eh, yan, pag ano na, dugtungan pa ng ano yung lakas natin.
Hmm.
Tulad nito, sabi ko, pag nakaraos itong isa ko, kaka ano ako ng medyo malayo-layo. Na ano nga, may gagawin nga sana kami sa Tala.
Hmm.
Buwan daw yun kung bago matapos.
Hmm. Uy, matagal ano. Ay, yung applyan mo.
Mm. Doon na, doon. Maglaro na muna.
So, Ate Merle, kumakain ka niyan? Ito ang dapat sa'yo kasi masustansya yung gulay. Ayan. Masarap nga ito. Ay, nahulog pa. Masarap nga ito, lalo na kung puro ganito yung mushroom.
Mm.
Hindi pa naman siya matigas, itong mushroom.
Yung puti yan.
Mm.
Yung inulam niya kagabi, yung brown, yung sa ano sa saging, yung kabuti.
Ah, yung isang mushroom, oo. Kabuti, oo, kabuti.
Mm. Kabuti.
Mushroom din yon sa English.
Mm.
English ba yun? Mushroom? <laughs>
Mm. Tango man.
Oo.
Tango man siya kay
Di, yan, dapat nagpapalakas ka na. No, kasi ay, ano na, magdi-December na.
December na, ano na si ano,
Oo, magpapasko na yun. Di ba?
babakasyon na si Madam dito.
Mm.
Mamasyal daw kayo pag nakalakad ka na ng maayos.
Mm. Kaya nga, pag nagbakasyon dito yon,
Oo, magpapa-aircon-aircon kayo ha, isang araw.
oo. Mm.
Ah, yan naman ang sabi niya eh. Makalakad ka lang ng maayos. Kaya,
Mm. Mm.
Ganyan talaga. Kasi kung hindi ka aano ng sarili mo, hindi mo gagabayan sarili mo, ay wala tayong ano.
Oo.
Ang buti nga ito, medyo bilis-bilis siya umano na.
Pumunta na doon.
Ay, hindi na katulad na ginaganyan yung ano, yung hinahakbang niya,
Mm. Mm.
ganyan. Pero nung ano, mga nakaraan,
Ang konting usad lang.
parang ano yung bulating inasinan yung dulo,
<laughs> Oh.
purong sulong.
Mm. Mm.
Eh ngayon, ano na, sabi ko, sige, iraraos natin yan.
Ayan.
Baka mapisil ko na yung tamang lakad niya.
Ah. <laughs> Oo. Ayan, shout out po sa inyong lahat mga kabindors. Ito talaga sila Ate Meli at
Martes, Biyernes lang ginagawa ko kasi para makaka-relax yung katawan niya.
ito talaga ang ano mga kabindors, talagang deserve nila ang tulong sa sino man po dyan na may kaluwagan. Kasi kita naman natin po sa kanilang pamumuhay, talagang kailangan nila ang tulong. Ako man ang nanawagan dyan sa mga viewer ko na mabubuting puso. Siyempre sa kabutihang puso nyo ay
Ah,
maaawa kayo dito sa mag-asawang ito dahil sa kahirapan ng buhay nila.
hirap naman magpanggap dahil hindi nakikita ng kapwa. Ay, kung ako lang ang kung dating nakakaano siya, ay sus, ngayon oras wala ako dito. Siya, kung nandito, wala eh.
Iyan nga mga kabindors, talagang lubusan ang aking ano sa inyo kasi ito naman nakikita nyo naman talagang karapat dapat talaga sila na matulungan. Deserve nila ang ating mga tulong. Yan naman ang tangi kong naitutulong sa kanila ay ano naman ako, wala man akong talagang kuan na maitulong sa kanila, financial. Ngayon naman ang idinudulog ko sa inyo, mga sponsor at saka sa mga dyan sa nakakapanood sa aking vlog. Ayan, may maitulong man ako sa kanila. Ito lang pagbibideo ko sa kanila at saka kunting maiaabot ko. Alam nyo naman po mga kabindors na ako'y maliit lang. Maliit lang ang aking channel. Hindi man ako kumikita dito sa aking channel. Kaya nais ko mang tumulong po ay yan, sa abot lang po ng aking kakayanan na maitulong sa kanila. Doon ako nag-ano sa inyo mga kabindors na mga mahabagin ang puso dyan. Thank you so much. Ngayon pa lang po ay nagpapasalamat ako kung mapapansin nyo itong mag-asawa. Ayan, Ate Merly at Kuya Boy, pagtiisan nyo na itong aking maiaabot sa inyo, makakatulong na rin. Oh, Ate Merly, makakatulong na rin sa inyo yan, no?
Pang salamat.
Oh.
Salamat ka.
Oo. Ay, ayan, tiis-tiis lang tayo. Kasi siyempre, talaga ganun lang, di ba?
Mm.
Ayan, shout out po sa inyong lahat dyan. Hanggang dito na muna ang aking update sa mag-asawa. Ayan, thank you, thank you so much po sa inyong panonood at pagsubaybay sa aking mga vlog. Ayan, thank you very much.